Didikitan natin mga koys ng gasket maker yung kanyang cover ng block kasi nga tumatagas to. Ano mo? Kakahugas lang natin eh. Kaya medyo hindi natin makapa kasi nilinis natin. Pero tumatagas siya kasi nung nakaraan tune up to. Tanggalin natin itong cover, nagalaw yung kanyang gasket. So gagawin natin dyan, babaklasin natin, tapos yung lilinisin natin yung gasket niya. Tapos lalagyan natin itong gasket maker. Kasi lumalakas na tagas yung langis, baka maya matuyan tayo. Natin mapansin. So ayun, ito lang yung dalawa lang screw gagamitin natin to. Phillips screw para dito sa mga screw niya. Tapos itong size 10. Yan, para dito. Saka yun sa kabila. Ha? Yan lang gagamitin natin tools. Mas mababaklas na natin yan. Tapos to kailangan natin tanggalin to. Ayan. Yung hose ng return. Ito. Oh, nawala yung clip ah. Ayun, sumobra. Ayan, natanggalan natin. Ayan, nakakonect dito. Ayan, yung sa return. Return breather. Ayun, ay pumasok yung kanyang L, no. Ayun, oh. Papansin mo, bumabangga dito. Ayan, subukan natin tanggalin sa pagka center stand. Kasi bababa to eh. Ay tataas yan, di ba? Ayaw pa rin. Bumabangga. At nakatanggal na siya sa center stand. So, ayan. Ito yung ating ginamit para mabuksan. Yung isa, naiwan yung goma. Ito. Iyon. Siya, matatanggalan natin yung cover. Ito. Ito, matatanggalan natin ito. Yun, ito, pakita mo ito. Yun, mabubunot na natin, di ba? Lalagyan natin ng gasket maker tong goma. Are, oh. Kasi tumutulo. Yan, oh, nagalaw, oh. Kaya pakita mo ito, nakikita to. Ay, diba, nagalaw, oh. Nawala yung dikit niya. Tanggalin na natin ang buo. Hindi yata matanggal ng buo. Ayan, basahan.
Tingnan natin. Hindi, dito ka sa kabila niya. Stop mo. Kailangan na natin tanggalin itong mga luma niyan, dikit yan, oh. Yan yung lumang gasket maker yan. Bago natin kabitan ng bago. Kaskasin muna natin itong mga luma na to. Tapos yung paikot niya dun. Ayun, nilinis na natin to. Yan, tapos yung gasket, natanggal na natin yung mga lumang dikit yan, oh. Tapos to yung paikot ng block yan, yung paikot na yan, oh. Yan, yung paikot na yan, nilinis na natin, di ba? Natanggal na natin yung dati niyang dikit. Punasan na natin ang papel para kumapit talaga yung kanyang gasket. Kuha ang papel niya. Diba? Tutuusin, pag bago yung gasket, kahit hindi na nilalagyan itong gasket maker. Kaso luma na kasi, kaya lagyan natin. Baga may possible na dito tumagas yan, no? Ayan, oh, batak, bisag bitak-bitak na yan, oh. Ayan, di ba? Ayan, dyan. Kaso wala tayo, hindi naman tayo bumili ng bago, kaya gagawin natin, didikitan na lang natin. Dapat palit gasket na talaga yan. Kita mo ito, pinupunasan ko. Oh. Ito ba yung kumakanta?
Hindi niya sa cellphone.
Ito. Nakita mo itong dinidikitan ko. So dito lang natin sa goma ilalagay. Oh. Nakita, kita, kita tong goma? Manipis lang.
Yung paikot lang ng goma. Ikot. Nakikita ba ito? Ito yung ano ko? Ito yung basag sa may crack banda, kapalan natin. Kasi dito yung nagkakaroon ng tagas eh. Yan. Okay na yan. Pakita mo yan, oh, yung pinaglagay na sealant. Ito ba yung may sealant? Tama na sa akin. Tapos lagay natin ang cover.
Kailangan pumasok siya.
B! B! Ha?
Kailangan yung goma pumasok dito. Dito, pakita mo to.
Dapat nakikita na eh.
B!
Hindi ko makakita. Hindi ko makakita. Yun, dali mo batang bata. Hindi ako gasket pre, tumatagas langis eh.
Ipapakita ko sa kanila ang mga kahihinatnan. Hindi yun mahalaga. Tamang-tama. Pareho tayong hindi pa naghiwalay. Kaligtaan na lang natin. Hindi ka ba naghiwalay? Bakit? Ayaw ba niya? O ikaw ang di makabitaw? Di mo na kailangang pakialaman. Saan ka pupunta? Empleyado na ako ngayon ng sales department. Kailangan kong pumasok. Sino ang naglipat sa'yo sa sales? Ngayon, empleyado na ako sa sales. Kailangan kong magtrabaho. Sino ang naglipat sa'yo sa sales? Di mahalaga yun.
Silipin ko nga rin.
Kung wala nang iba.
Ilaw mo nga dito na yung ilalim.
Meron pa. Ayos. Gusto mo talagang makipaghiwalay.
Yung galaw-galaw yung video.
Gusto niya ng 100 milyon bago pumayag. 100 milyon.
Yun, lumapat na siya ng tama. Sinilip na natin yung pinakailalim niya. Kung lumapat ba yung goma. Siyempre, goods na yan. Hindi na tatagas yan.
Kasunduan noon.
Obserbahan na lang natin.
Baka sa korte na lang mauwi ang hiwalayan.
Tingin ko hindi na talaga siya kasi may silicone eh. Pwede pa naman yung gasket niya siguro eh. Kasi punit lang na naman yun, hindi pa naman nagbibitak-bitak lang, hindi pa naman talaga totally na
Nasabi ko na lahat. Ikaw naman, bakit hindi kayo nakahiwalay?
naputol.
Ikaw ang dahilan. Di makabitaw. Kalokohan. Hindi siya dumating. Ang tagal kong naghintay sa kanya. Di man lang sinagot ang
Hawak ako, hawak. Hawak din ako, hawak ha. Ay, ako.
Saan punta, Bi?
Akala mo hindi ko kayang gawin. Ang tanga mo naman. Ngayon, kung hindi mo ibabalik ang pera ko, dadalhin kita sa impyerno. Gusto mong mamatay. Pinakagalit ako kapag may nanggugulo sa akin habang nagtatrabaho ako.
Oh, diba? Goods na. Mahigpit lang, mamaya maputol naman.
Lakaloob mong saktan si Higsa. Sugod mga kasama, patayin siya.
Yung alas na tignan natin kung may tagas pa.
Be! Tignan mo to, Bi, oh. Bi, to, Bi, oh. Oh. Pau-pau yan, eh. Galing pau-pau, Bi. Galing ikaw marunong ka, Bi. Saan lima, Bi? Lima!
Yun, wala na. Goods na.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.